Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinuna ng Smartmatic ang Commission on Elections o COMELEC sa kanilang umanong hindi patas na disqualification bilang technology provider sa mga susunod na automated elections. Sa isang statement, sinabi ng Smartmatic na hindi parte ng reklamo na inihain sa kanilang grupo ni former Department of Information and Communications Technology o D I C T Acting Secretary Eliseo Rio Junior ang mga basehan ng kanilang disqualifications. Sa reklamo ni Rio at ng kanyang grupo, sinabi umano nito na may irregularities noong twenty twenty-two elections. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, walang nangyaring irregularities bagkus na disqualify ang Smartmatic dahil sa umano'y pagkakasangkot nito sa isang kaso sa Estados Unidos laban kay dating COMELEC Chair Andres Bautista. Nakatanggap umano ang dating COMELEC Chair ng suhol mula sa Smartmatic para piliin sila na provider sa twenty sixteen elections. Giit ng Smartmatic, hindi sila nabigyan ng pagkakataon na depensahan ang kanilang panig o magpresenta ng ebidensya para linisin ang kanilang pangalan. Kanila ring kinlaro na hindi sila humaharap sa anumang uri ng kaso sa Estados Unidos. Umaasa pa rin ang kumpanya na mabibigyan sila ng mas favorable decision sa kanilang disqualification petition. Sinuspinde ng Land Transportation Office o L T O ang lisensya ng white S U V driver na sangkot sa viral road rage video sa Taguig City. Sa viral video noong November twenty-four, makikita ang driver ng S U V na sinisigawang bumaba ang truck driver at ibigay ang lisensya nito sa C five Road sa lungsod ng Taguig. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Rigor Mendoza, suspended ng ninety days ang registration ng puting S U V at ang lisensya ng driver bilang direktang resulta ng maling asal nito. Nag-utos rin ang kalihim ng isang investigasyon sa pangyayari. Humaharap ang driver sa mga kaso ng reckless driving at obstruction of traffic and improper person to operate vehicle bilang violation sa Land Transportation and Traffic Code. Inatasan ni Mendoza ang driver na pumunta sa L T O National Capital Region Office sa December four para harapin ang mga reklamo. Suportado ng Philippine Army ang joint statement ng gobyerno ng Pilipinas at National Democratic Front of the Philippines o N D F P na tapusin na ang armed conflict sa bansa sa pamamagitan ng mapayapang negosasyon. Sa inilabas nilang pahayag, malugod nilang kinikilala at tinatanggap ang exploratory talks na ito na siyang magbibigay daan sa kapayapaan ng bansa.
Umaasa rin ang Hukbong Katihan na sa pakikipagtulungan ng N D F ay magbababa na ng armas ang mga natitira pang miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o C P P N P A. Pagdidiin pa nila na habang wala pang final peace framework, ipagpapatuloy pa rin nila ang pagkasa ng mga decisive operation sa mga natitirang N P A sa mga liblib na lugar. Una nang sinabi ni A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior na wala ng active guerrilla front ang N P A at nasa halos dalawampung grupo na lamang ito kung saan inaasahan na malalansag ang lima sa mga ito bago matapos ang taon. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.